Bagoong Bangkok Rose Gold and Silver Plated. Wala nang 100 lahat ng klase 50-50 pesos na lang mga suki, pinapaubos ang 50 na po yan mga bossing mga
Bagoong Bangkok Rose Gold and Silver Plated, wala nang 100 lahat ng klase 50-50 pesos na lang mga suki, pinapaubos ang 50 na po yan mga bossing.
Ano yan?
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase.
20, 20, 20 na lang.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase.
20, 20, 20.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang.
Eh, sandok ma, oh.
20 pesos lahat ng klase.
Oh, lalaki.
Pasok na po kayo mga suki.
Malalaki yan. Ano ko ba?
Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase.
Ito, oh.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang.
Hmm.
20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki.
Eh, wala ka naman bibili nun.
Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase.
Ay, salamin pala. Wala ka na
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase.
20, 20, 20.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki.
20, 20, 20.
Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Wala doon ibang mga sandok.
Pasok na po kayo mga suki.
Ha?
Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos
Wala rin ibang mga sandok.
Wala na.
lahat ng klase.
Wala ba kayo malalaki nito dito nito?
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase
Mahaba ang
Yan lang.
20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Diyan po sa kabila.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki.
Maganda ba yan?
Lahat ng klase 20-20 na lang,
Kapihan.
Ito, pangkamot to.
20 pesos lahat ng klase.
Mama, oh, pangkamot to.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase
Ahoy.
Hindi, plastic.
20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Plastic.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Wala.
Pasok na po kayo mga suki.
Ito, palitan mo yung sandok mo ron, oh.
Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Ganon din yan. Ganon din yan yung binili ko doon.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Matalim.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Yan nasisira yung ano.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Talim.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Saan?
Hmm?
Pasok na po kayo mga suki.
Gusto ko nga yung mahaba.
Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Tapon ko na yung mga nandoon eh. Liit eh.
Pasok na po kayo mga suki.
Mas maganda naman yan kaysa doon sa mga kawayan na ano.
Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Wala nang pang ano na lang siya, sampurado.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Packing tip mo.
Pasok na po kayo mga suki.
Yun o.
Laki ng packing tape.
Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng
Hmm?
Laki-laki pa ng packing tape.
klase.
Ito yung hinanap nila kuya, oh.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki.
Ito, kutsara ma oh.
Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Ano?
Pasok na po kayo mga suki.
Kulang ka sa kutsara, di ba?
Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Gusto ko nga magpa-order ng kutsara na gold.
Pasok na po kayo
So ganito,
Tayo mo.
mga suki.
dito ko yung binili.
Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Wala bang kutsara niyan?
Pasok na po kayo mga suki.
Meron. Kaya orderin mo lang sa ano.
Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Shop.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Ah, meron na.
Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang, 20 pesos lahat ng klase.
Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos
Wala, pudpud na yung nasa bahay.
Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase.
Yan pala may lalagyan, no?
Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki. Lahat ng klase 20-20 na lang. 20 pesos lahat ng klase. Pasok na po kayo, mga suki.